Ang paglalang. Ang Diyos kapag karakay Diyos. Siya'y walang pinagmulan at walang hanggan. Siya nang una'y nag-iisa at walang isa mang kasama kaya't kung siya'y tawagin ay ulilang kaluluwa o anima sola. Siya'y nagmula sa wala at ang wala ang kanyang pinagmulan kaya't siya ay si wala. Gaya ng sabi sa banal na kasulatan sa Isaias Kapitulo sesenta y tres versikulo labing-sais na mula sa walang pasimula ay siya mong pangalan. Iyan ang noon na mababasa sa mga awit Kapitulo one nineteen versikulo one hundred five. Noong una ay wala ni anumang bagay maliban sa kanya, subalit sa kanyang karunungan at kapangyarihan ay nagkaroon ng lahat ng bagay na dati wala. Ang buong sanlibutan ay nababalot ng kadiliman at nalalaganap ang tubig. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga ng liwanag. Inihiwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman at tinawag niya ang liwanag na araw at ang kadiliman na gabi. At ito ang nangyari sa unang araw. Nang ikalawang araw ay sinabi ng Diyos, magkaroon ng kalawakan na hiwalay sa tubig, at nagkaroon nga at tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. Nang ikatlong araw ay sinabi ng Diyos, mahiwalay ang tubig at mapisan sa isang dako upang magkaroon ng katuyuan, at siyang ang nangyari. At tinawag ng Diyos ang tubig na dagat at ang katuyuan na lupa. Nang ikaapat na araw ay nilikha ng Diyos ang buwan, ang tala at mga bituin na siyang pinakatanda at bahagi ng panahon ng mga araw at taon. Nang ikalimang araw ay nilikha ng Diyos ang mga isda sa tubig at ang mga ibon sa himpapawid at sinabi niya na sila'y magpala-anakan at magpakarami. Nang ika-anim na araw ay nilikha ng Diyos ang mga hayop sa lupa, at sa araw na ito ay sinabi niya, gagawin ko ang tao mula sa aking wangis at larawan upang siyang mamahala sa lahat ng nilalang. At ginawa ng Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at hinangahan ng isang kaluluwa na walang kamatayan. Nang ikapitong araw ay nagpahinga ang Diyos at binasbasan niya ang araw na ito at kanyang ipinangilan. Ito ang maikling pinangyarihan ng langit at lupa at ng lahat ng mga bagay-bagay na nilikha at ginawa.